Ito pala to, ano idol, tumatagas din mo. Kaya pala walang laman, tingnan mo sa baba. No? Lakas ng tagas oh. Yun. Buhos. Radiator ang tama, hindi sa reserve. Hmm? Oh. Pag nilagyan ko ng tubig oh. Yo, diretso sa baba oh. Hmm? Lakas ng agos oh. Oh. Basag ang radiator nito. Bakit siya nababasag? Posibleng humihinto yung pan. Yun lang. Hindi sa reserve, reserve, sa reserve daw eh. Pero hindi naman sa reserve pala, doon sa radiator eh. Kaya bubuksan natin. <clears throat> Bubuksan natin kung ano damage. Yan, sa baba siya, doon sa baba dumaan eh. Natin kung saan siya basag mga ka-idol. Yan, tubig ito pang testing.
Ano sabihin na, uy, sorry, mali, tama. <laughs> Mali, tama.
Tingnan natin kung saan siya,
Wala na sa point, napunta sa ano.
saan siya tumatagas.
Ay, kamutan.
Para makita natin. Wala dito sa side. Wala dito. Saan kay banda? Ayun! Ay, hindi. Punuin na lang natin sa ihipan. Punuin na lang natin sa ihipan natin. Yan. <clears throat> Punuin natin. Tapos ihipan. <clears throat> Titingnan natin. Yan. Kape muna tayo. Saan? Tapos ihipan lang natin. <clears throat> Okay. Okay. So, si ano? Iyo.
Ano?
Ano ito? Kita na. Basag dito.
Di, mayroon pa dito.
Basag. Nasa at least. Sa ibabaw pala basag siya doon.
You know?
Yun. Basag. Oh. Hmm? Hmm. Palitan natin.
Dito, tsaka dito.
Ngayon, troubleshoot natin. I-troubleshoot natin yung ito engine thermostat. Baka stuck up kaya nabasag yung radiator or pan huminto. Yan, pero dito tayo muna.
May mga chicks din doon.
Wala na siyang thermostat idol. Yan, o-ring na lang siya. Yun, oh. Ito na lang nakakabit sa kanya. Oh. Ito na lang nakakabit, wala nang thermostat. Yan. Lalagyan natin thermostat yan. Yan, lalagyan natin thermostat yan. Wala siyang thermostat, ibig sabihin humihinto yung pan kaya nabasag yung ano. Kasi di naman to, tingin ko, hindi naman siya barado. Bago pa siya. Tingin ko, humihinto yung pan. Yan, tukuyin natin kung bakit siya huminto. Posible sa Ah, sa relay. Yan. Itong dalawang relay natin sa fan, isa dulo-dulo, dalawa, yan. Tapos andito yung fuse sa gitna. Yan o. Ang fuse na sa gitna. Ah. Yan natin kung bakit siya.
Haluan isa.
Nalinis na natin yung kanyang lapatan ng uh, engine thermostat. Lagyan natin ito engine thermostat. Saka kukulat na natin. Yun. Wala na tayong ibang troubleshoot. Sa pan na lang. Dito na lang tayo mag-troubleshoot kasi bakit siya nabasag yung ating radiator. Basag na basag talaga.
Wala. Huawei Y six
Yan. Hmm?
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 Vivo Y, ah, Huawei Y six na pala yun.
Yan. Hmm?
Inan
Yan. Dito na lang tayo sa pan. Mag-troubleshoot mamaya. Bakit siya nabasag. Yan. Tsaka mga relay. Yung dulo-dulo na relay.